He's so sexy. Paulo Avelino, pinuri ang kanyang asawa sa mismong Star Magic Ball. Layag na layag pati si Sir MJ Felipe ay hindi napigilang mapahiyaw sa sinabi ni Paulo. Ito talaga ang interview ni Sir MJ Felipe na hihimlay ka. Mahalata na bet na bet ang KimPau. Kilig na kilig sa paulit-ulit na pagbibigay layag. Samantala, grabe ang outfit din talaga ni Kim Chiu. Hindi kataka-taka na super in love itong si Pau. First ever ball nila na magkasama. Kaya sobrang nakaka-amaze ang tadhana para sa kanilang dalawa. Ito nga ang ilang komento ng mga fans. Yung binigyan niya ng moment si Kimi para ma-flex yung gown, nakakataba ng puso. Napaka-sweet naman ng Diyosawa. Pero siya, ayaw niyang magpaiwan kay Kimi. Ayaw mawala, Papi Pau. Ganyan nga, pakiligin niyo kami. Araw-araw puyat sa kakahintay ng mga ganap ninyo. Ayon pa sa isang komento, alam niyo mga bashers, magpakabait na kayo. Kasi life is so short. Habang humihinga pa, gumawa na ng mabuti. Huwag kanegahan para naman matuwa si Lord. Palagi niyong pinapansin ang mga moment ni Idol. Hindi sila tumitigil. Paano nasabing napipilitan si Pau? Sobrang laki nga ng pagbabago niya simula nung makasama si Kimi. Nawa itigil na ng mga bashers ang kanilang mga pamumuksa sa dalawa, lalo na kay Kim Chiu na kotang-kota na sa kanilang mga masasakit na salita. Anong senyorito?